Libra, makinig kang mabuti. Ang gabing ito ay hindi basta-basta, may dahilan kung bakit ramdam mo ito sa puso mo. May mga palatandaang humahabol sa'yo, biglaang panlalamig ng katawan, paulit-ulit na mga numero, isang pangalan na hindi maalis sa isip mo. Ang isang taong lumayo noon ay hinihila pabalik sa'yo, pero hindi sa paraang inaasahan mo. May baliktad na takbo ng tadhana at isang lihim na matagal nang sinusubukang ilantad ng kaluluwa mo. Kung matagal mo nang ipinagdarasal ang isang malinaw na sagot, ito na yon. Manatili ka sa akin. Sa loob ng ilang minuto, ipapakita ko sa iyo ang mensahe, ang ritual, at ang desisyong pwedeng baguhin ang landas mo at magbukas ng pintong akala mo'y tuluyan nang nagsara. Libra, huminga ka ng malalim. Kung mabigat ang dibdib mo nitong mga nakaraang araw, kung paulit-ulit ang panaginip tungkol sa mukha niya, kung sinusundan ka ng 11 oras 11 minuto, kung may kandilang kumikislap kahit walang hangin, hindi ito mga aksidente. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay mga pamahiin, ang tahimik na wika ng tadhana. May hinahatak ang kaluluwa mo at ang dulo nito, may kakaibang direksyong hindi mo inaasahan. Ngayong gabi, babasahin natin ang mga baraha, ang mga ayaw ng magtago ng katotohanan. Iginagalang natin ang karunungan ni Lola, makinig sa panaginip, sundin ang kutob, at pakinggan ang maliliit na hudyat tulad ng pangangati ng palad o mahinang katok na walang pintuan. May taong bahagi ng iyong kwento ang muling umiikot pabalik, pero hindi para sa rason na iniisip mo. May pagpipilian ka ngayon. Ulitin ang lumang ikot o buksan ang mas mahinahong landas. Manatili ka. Gagabayan kita sa isang banayad na ritual, sa isang pagbabago ng pag-isip, at sa mga senyales na nagpapatunay na ang oras ng uniberso ay dumating na. Kung handa na ang puso mong maghilom at tumanggap ng tunay na itinakda para sa iyo, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Energy reading, ano ang nakapaligid sa iyo ngayon? Libra, ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay unti-unting nagbabago. At kung mas emosyonal ka nitong mga nakaraang araw, ito ay dahil nararamdaman ng espiritu mo ang pagyanig bago pa man ito makita ng mga mata mo. May isang tahimik na bigat sa puso mo. Isang emosyonal na presyon na hindi laging may kasamang luha, pero pinapahinto ka sa ginagawa mo, pinapahigpit ang dibdib mo, at dinadala ang isipan mo sa isang taong akala mo'y nalimot mo na. Hindi mo alam kung bakit, pero nararamdaman mong muli ang presensya nila sa iyong paligid. At hindi, hindi mo lang ito guni-guni. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may isang taong matindi ang pag-isip sa iyo, mararamdaman mo ito bilang hila sa kaluluwa mo. Biglaang kilabot sa balat, isang balahibong dumapo sa pintuan, o panaginip tungkol sa taong matagal mo nang di nakita, lahat ito ay senyales na may gumagalaw na enerhiya. At may isang kaluluwa mula sa nakaraan mo ang nagpapadala ng alon. Kumpirmado ito ng mga baraha. The Six of Cups. Ito'y simbolo ng alaala, kabataan, mga nakaraang buhay at mga kwentong hindi pa tapos. May isang nilalang sa kaluluwa mo ang hindi pa tapos sa'yo.
Naalala ka nila ngayon at nahihirapan silang maunawaan kung bakit. Pero ikaw ay matagal nang may kutob. Nararamdaman mo na. Ibinubulong ito ng uniberso sa iyo sa pamamagitan ng mga lumang kanta, pamilyar na amoy sa hindi inaasahang lugar, o mga senyales na tila maliit pero paulit-ulit. At kasunod ng barahang iyon, The Moon. Ah, Libra, ito ay malalim na enerhiyang emosyonal. Ang moon ay hindi nagpapakita ng buong katotohanan pero ibinubunyag nito ang damdamin. May isang bagay dito na hindi pa naipapahayag sa'yo. Mga lihim. Mga damdaming pinigil. Mga intensyong hindi nasabi. Isang panig lang ng kwento ang nakita mo, pero ang intuition mo, matagal nang humihingi ng pansin. Nararamdaman mo ito sa panaginip, mga panaginip na mas totoo pa kaysa sa mismong realidad. Nagigising ka ba ng pagod kahit buong gabi kang natulog? Nararamdaman mo bang may nakamasid habang nakatayo ka sa tapat ng bintana o salamin? Hindi lang ito pakiramdam. Ang tawag dito ng mga matatanda ay banayad na bisita. Isang mahinhing pagdapo ng espiritu. Inaabot ng isang enerhiya ang aura mo, Libra. Pero mag-ingat, hindi lahat ng bumabalik ay bumabalik bilang taong kailangan mo sa kasalukuyan. Bukas ang aura mo ngayon. Nasa receiving phase ka. Pinapanood ng uniberso ang mga iniisip mo, nararamdaman mo, ginagawa mong ritual. Kung ikaw ay nagsusulat, nagsisindi ng kandila, nagdarasal habang umuulan, o tahimik na nakikipag-usap sa langit, naririnig ka nila. Ang sandaling ito ay banal. Ang espasyong ito ay protektado. At higit sa lahat, ang enerhiyang ito ay totoo. Pero ang hindi mo pa nakikita ay kung ano ang susunod. At dyan, Libra, nagsisimula ang baliktad na kwento. Manatili ka. Tuklasin pa natin ang lalim nito. Libra, akala mo naiintindihan mo na ang buong kwento pero biglang binabago ng uniberso ang pahina. Maging totoo tayo. Naghintay ka. Hindi sa paraang mahina, kundi may tahimik na lakas. Sinubukan mong magpatuloy, baka nga napaniwala mo pa ang sarili mong ang nawala ay dapat nang limutin. Pero ang uniberso, hindi basta-basta bumibitaw, lalo na kung ang dalawang kaluluwa ay magkaugnay sa hiblang hinabi ng maraming buhay. Dito nagsisimula ang twist. Ang taong tila papalapit muli sa iyo ngayon ay hindi na ang parehong bersyon ng taong naalala mo. Iba na ang enerhiya niya, may dalang pagkalito, may halong sigla at takot. Miss ka nila. Hinahatak pa rin sila pabalik sa'yo. Pero may isang bagay silang tinatakasan. Hindi ikaw, Libra, kundi ang katotohanang matagal na nilang nilibing. May bulong ng babala sa mga baraha.
The Two of Swords, pag-aalinlangan, pag-iwas, at takot harapin ang sariling damdamin. Maaaring bumalik sila, pero hindi pa buo ang katapatan, hindi pa ngayon. Bukas na ang puso nila, pero sugatan pa rin ito. Maaaring sabihin nilang closure ang gusto nila o pagkakaibigan o kapayapaan. Pero sa ilalim ng mga salitang yon, may isang pagnanais, ang emosyonal na kaligtasan na ikaw lamang ang kailanman naibigay. Pero narito ang banal na katotohanan na nais ipakita sa iyo ng uniberso. Hindi ka na rin pareho. Mas matalino ka na ngayon. Mas malakas na ang aura mo. Dumaan ka sa espiritual na apoy, sa luha, sa katahimikan, sa gabi ng mga tanong na walang sagot. At sa gitna ng lahat ng iyon, naging ikaw ang taong matagal nang ipinagdarasal ng dating ikaw. Kaya kapag dumating ang mensaheng ito, sa isang panaginip, isang missed call, isang pagbisita sa social media, o kahit pisikal na paglitaw, huminto ka. Damhin. Panoorin. Huwag magmadali. Dahil ang presensyang ito ay hindi lang simpleng pagbabalik, ito ay isang espiritual na pagsubok. Ang tanong ay hindi, mahal pa ba nila ako? Ang totoong tanong ay, kaya ba nilang sabayan ang taas ng antas na inakyat ko? Libra, ikaw ay pinamumunuan ni Venus, planeta ng pag-ibig at katotohanan. Ramdam mong mas malalim kaysa sa karamihan, ngunit tinatago mo ang lalim mo sa likod ng iyong kagandahan. Ngayon, lumilitaw ang barahang The High Priestess, tagapangalaga ng intuisyon, ng mga lihim, ng banal na pagkaalam. Ito ang palatandaan mo, alam mo na ang katotohanang itinatago nila. Nakita mo na yan noon sa mga mata nila. Narinig mo sa mga salita nilang hindi tugma sa enerhiya. At ngayon, nararamdaman mo ulit ang banayad na hila ng kaluluwa mo, nagtatanong: Bubuksan ko ba muli ang pintong ito o pipiliin kong igalang ang katahimikan ko? Sa paniniwalang Pilipino, kapag may butiki na biglang nahulog sa tabi mo, may mensahe ng paparating. Kapag natapon mo ang tubig ng walang dahilan, may gumagalaw na enerhiya. At kapag bigla kang nagkaroon ng urge maglinis o ayusin ang paligid mo, ito ay dahil may parating. Isang tao. Isang kwento. Isang pagsubok. Kaya ihanda mo ang espasyo mo, Libra. Pero higit sa lahat, ihanda mo ang mga hangganan mo. Dahil ang twist na ito, hindi lang tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa bagong bersyon ng sarili mo, ang bersyong hindi na kayang sirain ng kahit anong pag-ibig. Ngayon, lumalim pa tayo. Ang susunod, ang mga senyales, mga omen, at mga pamahiin na nagpapatunay, hindi mo lang ito iniisip. May sinasabi ang uniberso. At ipapakita ko sa iyo kung paano mo ito maririnig. Libra, sa kultura natin sa Pilipinas, hindi tayo naniniwala sa tsamba, naniniwala tayo sa mga senyales. Bawat nalalaglag na dahon, bawat pagkislot ng kandila, bawat panaginip na paulit-ulit. Lahat ng ito ay mga mensahe mula sa espiritual na mundo.
At nitong mga huling araw, tila sumisigaw na ang mga senyales na yan. Magsimula tayo sa laging alam ng ating mga ninuno. Kapag napanaginipan mo ang dumadaloy na tubig, ilog, alon, ulan, ito ay simbolo na muling bumubukas ang mga emosyon. Ang damdaming minsang inilubog ay muling umaangat. At kung ito'y nangyayari sa'yo, ibig sabihin ay may isang taong hindi mapakali, tahimik kang kinakausap ng kaluluwa nila, sa paraang hindi kayang bigkasin ng bibig. Napapansin mo bang tumitinig ang tainga mo, lalo na kapag tahimik ang paligid? Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kaliwang tainga ang tumitinig, may isang taong taos pusong pinag-uusapan ka. Pero kung kanan, babala ito, may paparating na taong may dalang kalituhan, lihim, o hindi pa buo ang layunin. May isang viewer na nag-message sa akin kamakailan. "Ate, paulit-ulit akong nakakakita ng paru-paro, kahit sa lugar na hindi naman dapat meron." Ang sagot ko sa kanya ay siya ring sasabihin ko sa'yo. Ang mga paru-paro ay hindi lang simbolo ng pagbabago, sila'y tagapagdala ng mensahe. Ibig sabihin nito, may isang kaluluwang spiritually awakened, maaaring ikaw ito, o ang taong muling babalik. Isa pang makapangyarihang pamahiin. Kapag may kutsara o tinidor na biglang nahulog habang kumakain sa tahimik na hapag, may bisita raw na darating. Kutsara, babae. Tinidor, lalaki. At kung nangyari ito kamakailan sa bahay mo, ibig sabihin, naghahanda na ang enerhiya mo sa isang muling pagkikita. Ngayon, pag-usapan natin ang mga numero. Malalim ang pananampalataya ng mga Pilipino sa mga pattern tulad ng 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, 5 oras 55 minuto, at higit sa lahat, 888. Hindi lang ito basta angel numbers, ito ay portals. Kapag paulit-ulit mo silang nakikita, ibig sabihin ay may bagay na inaayos ang uniberso sa likod ng mga pangyayari. Ang 888 ay konektado sa kasaganaan, pagbabalik, at karmic reward. Maging ang katawan mo ay ginagamit na rin ng uniberso bilang gabay. Nararamdaman mo ba minsan ang hangin sa loob ng kwarto, kahit walang bintanang bukas? O kaya, pangangati ng palad na hindi mo maipaliwanag? Sabi ng matatanda, kapag kanang palad ang makati, may pera o oportunidad na paparating. Kapag kaliwa, may taong nagnanais o nag-isip sa'yo ng may pananabik. Hindi salita ang laging gamit ng uniberso. Ginagamit nito ang enerhiya, kilos, at damdamin. Ginagamit nito ang pamahiin, karunungan mula kay Lola, alaala ng pagkabata, at ang likas na kaalaman ng kaluluwa. At ngayon, Libra, ang mga senyales na ito ay hindi lamang palamuti. Sila'y paghahanda. Mga mumo ng liwanag na naglalatag ng landas patungo sa isang mahalagang katotohanan. Kaya sa mga darating na araw, maging mapagmasid ka. Isang aninong dumaan na wala namang pinanggalingan. Isang pangalang biglang narinig mo pero walang nagsalita. Isang biglaang udyok na magsulat, magdasal, o maglinis sa kalagitnaan ng gabi. Ito ang mga bulong ng di nakikita. At sinasabi nila, maghanda ka.
Dahil hindi na ito tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa hinaharap na itinuturo ng uniberso. Ngayon, buksan natin ang kabanatang maraming kinatatakutan. Ang karmic ties, mga pangakong dala mula sa past life, at mga kontratang espiritual na maaaring hanggang ngayon ay nakakaapekto pa sa takbo ng buhay mo. Libra, hindi lahat ng koneksyon ay mula lang sa buhay na ito. May mga ugnayang dala ng mga alingawngaw ng nakaraan, mula sa panahong hindi pa tayo isinisilang, sa mga linya ng panahon kung saan may mga pangakong binitiwan pero hindi natupad. Naranasan mo na bang tumingin sa isang tao at biglang lamunin ng damdaming hindi mo maipaliwanag? Isang hatak na sobrang lakas na tila kinilabutan ka. O kaya'y lungkot sa katahimikan nila na parang damdamin mong sarili, kahit hindi mo alam kung bakit. Hindi ito imahinasyon. Ito ang tinatawag nating karmic connection. At ikaw, Libra, ay kasalukuyang nakatayo sa harap ng isang kaluluwang matagal mo nang kilala sa ibang buhay pa. Ipinakita ng mga baraha ang The Wheel of Fortune, simbolo ng mga umuulit na siklo. Pero hindi ito aksidente. Sa kulturang Pilipino, may paniniwala tayo na ang tawag dito ay utang na loob ng kaluluwa. Isang kasunduan ng espiritu, ginawa bago pa tayo isinilang. Maaaring sa isang nakaraang buhay, iniwan ka nila ng walang paliwanag. O baka ikaw ang pumili sa kanila pero hindi ka nila pinili pabalik. At ngayon, binibigyan kayo ng tadhana ng isa pang pagkakataon upang muling pumili. Pero hindi laging pagbabalik ang layunin ng karma. Minsan, ito'y pagpapalaya. Baka pakiramdam mo ay hindi pa tapos ang lahat sa pagitan nyo. Hindi dahil gusto mo pa sila, kundi dahil naaalala ng kaluluwa mo ang sugat na hindi pa gumagaling. Kaya kahit matagal na ang lumipas, ramdam mo pa rin sila sa panaginip mo. Kahit malayo, dumadalaw ang enerhiya nila. Sa mga sandali ng tuwa, lungkot, o katahimikan, pakiramdam mo'y may nakatingin, may yumayakap, o bigla ka na lang malulungkot ng walang dahilan. Libra, may sinasabi ang kaluluwa mo. Isang bagay na mas malalim pa sa alaala ang gumagalaw ngayon. Kapag lumitaw ang The Lovers reversed sa iyong reading, ito'y hindi lamang tungkol sa hiwalayan, kundi tungkol sa mga desisyong hindi nagawa, mga landas na hindi tinahak. Kinukumpirma nito ang paniniwala ng maraming matatanda sa mistisismong Pilipino, na may mga pusong nakatali sa di nakikitang sinulid. At paulit-ulit silang hinahanap ang isa't isa sa bawat buhay, hanggang matupad ang espiritual na kontrata. At dito nagiging banal ang lahat. Ang enerhiyang bumabalik na ito, ang taong nananatili sa aura mo. Hindi siya bumabalik para buuin ka. Bumabalik siya para gisingin ka. Para ipaalala kung sino ka bago ka nasaktan. Bago ka natahimik. Bago mo natutunang liitan ang puso mo para lang mahalin. Ang koneksyong ito ay hindi para ulitin ang kasaysayan. Ito ay para putulin ang paulit-ulit na sugat. Dahil ang layunin ng karmic love ay hindi lamang ang magmahal. Ito ay ang pasikatin ang mga sugat mo para sa wakas ay maghilom.
Ipakita kung saan ka naging sobra at nakalimot sa halaga mo. Magbigay ng closure, hindi laging mayakap o pagbabalikan, kundi minsan sa isang tahimik na paalam na sa wakas ay nagdudulot ng kapayapaan. Libra, kung pagod na ang kaluluwa mo, ito ay dahil hindi lang sarili mong kwento ang pasan mo, kundi ang mga pangakong binitiwan sa nakaraan na hindi mo na maalala, pero damang-dama pa rin. Pero narito ang liwanag. Hindi mo na kailangang ulitin ang sakit para tuluyang makalaya. Sa susunod na bahagi, ihahayag ko ang nais iparating ng uniberso sa iyo ngayon. Ang mensaheng hatid ng mga senyales, damdamin at enerhiya. Papalapit na ang sandali. At sa pagkakataong ito, makikita mo na ito bago pa man kumatok. Libra, ang uniberso ay kailanmay hindi tahimik. Kahit na parang walang nangyayari sa paligid mo. Kahit pa may mga taong lumayo at walang sagot na dumarating agad. Ang banal ay palaging may paraan para magsalita. Sa mga senyales. Sa enerhiya. Sa pamamagitan mo. At ngayon, malinaw na ang mensahe. Lumabas sa mga baraha ang The Star, isang makapangyarihang tanda ng pagpapagaling, banal na oras, at pagtutugma ng kaluluwa. Kung pakiramdam mo'y pagod ka, hindi konektado, o naguguluhan, ito ang kumpirmasyon mo. Nasa tamang lugar ka. Ang mga pagkaantala, ang mga pagtatapos, ang katahimikan, hindi ito mga pagtanggi. Ito ay mga muling pagtuon. Hinila ka ng uniberso pabalik para mas maging bukas ka sa mas maganda. At ang mas maganda na yon ay unti-unti nang nabubuo sa paligid mo. Napansin mo bang gusto mong maglinis nitong mga araw? Ayusin ang kwarto mo. O itapon ang mga lumang sulat, regalo, o gamit mula sa nakaraan. Hindi lang ito basta paglilinis. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay tinatawag na pag-aalis ng lumang enerhiya. Nililinis ng kaluluwa mo ang espasyo, kahit hindi mo namamalayan dahil may bago nang papasok. Bulong ng uniberso sa'yo. Mas malalim na ang paggaling ng puso mo kaysa sa akala mo. Yung taong hindi mo pa rin makalimutan. Pinipilit na siyang harapin ng kanyang kaluluwa ang mga iniwan niya. Maaaring makipag-ugnayan siya. Maaaring dumalaw sa panaginip, sa mensahe, o kahit sa isang random memoryang biglang sumakit. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka na madudurog. Dahil iba na ang nararamdaman mo ngayon. Dati, humihingi ka ng senyales. Ngayon, ikaw na ang senyales. Sa kulturang Pilipino, naniniwala ang mga ninuno natin na kapag tayo'y nanahimik, lalo na sa gitna ng ulan o sa ilalim ng buong buwan, mas malinaw tayong naririnig ng ating mga gabay espiritual. Kapag may kakaibang lagay ng panahon, umiilaw ang ilaw na walang dahilan, o paulit-ulit kang binibisita ng maliliit na insekto, hindi ito basta-basta. Mga palatandaan ito na nagigising na ang enerhiya mo, at ang mundo ng espiritu ay bantay na sa susunod mong hakbang.
Lumitaw din ang The Ace of Wands, simbolo ng panibagong simula, inspirasyon, at biglaang apoy ng buhay. Libra, isang bintana ng pagbabago ang inihahandog sa iyo ng uniberso. Pero kailangan mong pagkatiwalaan ito. Kailangan mong tumayo sa katotohanan mo, hindi bilang dating ikaw na umaasa, naghihintay, o nasasaktan, kundi bilang ikaw ngayon na alam na ang halaga niya. Ano ang maaari mong gawin ngayon? Sindihan ang puting kandila sa tabi ng salamin at sabihing mahina ang dasal ng pasasalamat. Isulat ang isang bagay na gusto mong bitawan at isang bagay na handa ka nang tanggapin. Ilagay ang papel sa ilalim ng iyong unan. Hayaan mong ang panaginip ang magtuloy ng proseso. Hindi ito mahika. Ito ay pagtutugma. Ang puso mo hindi na naghahabol ng pagsasara. Ang puso mo nakaayon na sa kaliwanagan. At ngayon, Libra, sa pagpasok natin sa huling bahagi, ihahandog ko sa iyo ang mga salita, ang mga affirmation, at mga energy rituals na tutulong sa iyong tumawid sa bagong yugto, hindi dala ng takot, kundi buong pananalig sa itinakda para sa iyo. Dahil ang paparating, hindi lang pagbabalik. Ito ay muling pagsilang. Libra, nilakad mo na ang landas ng katahimikan. Narinig mo ang kirot ng mga kwentong hindi natapos, ang hiwaga ng koneksyon ng kaluluwa, at ang bigat ng espiritual na pasan na hindi man lang nagsimula sa buhay na ito. At kahit ganun, narito ka pa rin. Humihinga. Nakikinig. Patuloy na nag-iwan ng espasyo para sa mga bagay na itinakda talaga para sa iyo. Hindi ito kahinaan. Ito ay kapangyarihan. Ito ay banal na tibay. At ngayon, bulong ng uniberso sa iyo. Handa ka na. Hindi lang para tumanggap ng pag-ibig, kundi para pumili nito na may katalinuhan. Hindi lang para makipag-ugnayan muli, kundi para malaman kung ang pagbabalik ba ay biyaya o pagtatapos ng leksyon. Handa ka nang maglakad ayon sa halaga mo, hindi sa mga sugat mo. Sa kulturang Pilipino, tinuruan tayo ng ating mga matatanda na pansinin ang maliliit na bagay. Isang ibong umaawit sa gabi. Salamin na biglang nababasa kahit walang dahilan. Pangalang narinig mo sa dalawang magkaibang tao sa iisang araw. Hindi ito basta aksidente. Ito'y mga hudyat na ginagabayan ng espiritu na may sasabihin na ang tadhana mo. At ngayong nakinig ka na ng malalim, ng bukas, ng may damdamin, panahon na upang ipahayag ang iyong pagtutugma. Huminga tayo ng sabay. Sabihin natin ang mga salitang ito, hindi lang bilang iniisip kundi bilang vibrasyon, dasal, at pahintulot sa uniberso. Mga paninindigan para sa bagong yugto ni Libra.
Pinalalaya ko ang sarili ko sa paghahabol sa mga bagay na hindi naman para sa akin. Pinararangalan ko ang pag-ibig na naibigay kahit hindi ito nagtagal. Pinagkakatiwalaan ko na ang bawat pagtatapos ay daan tungo sa mas mataas kong sarili. Hindi na ako naghihintay, ako'y tumatanggap. Bukas ako sa mga koneksyong naaayon sa aking katotohanan, kapayapaan, at banal na halaga. Inaakit ko ang mga relasyong malinaw, hindi magulo. Binitiwan ko na ang guilt, hiya, at ang paulit-ulit na tanong na, paano kung? Naglalakad ako ng may biyaya, ginagabayan ng intuisyon, binabantayan ng aking mga ninuno. Pinatawad ko ang mga sumira sa akin, pero hindi ko na babalikan ang mga yon. Ako'y magneto ng mga himala. Malinaw ang aking enerhiya. Umaangat ang aking kaluluwa. At ang oras ko ay ngayon. Libra, matapos mong sabihin ang mga salitang ito, umupo sa katahimikan. Pakawalan mo ang tensyon sa iyong mga balikat. Palalimin ang iyong hinga. At kung mapuno ang mga mata mo ng luha, hayaan mong dumaloy. Hindi iyon lungkot. Iyon ay pagpapakawala. Hindi mo na dala ang parehong enerhiya na bitbit mo noong nagsimula ang video na ito. May nabura ka na. May nagising na. Naalala mo na kung sino ka talaga. Narito ang simpleng ritual na maaari mong gawin ngayong gabi. O sa kahit anong gabing ikaw ay nalilito, nalulumbay, o naghahanap ng linaw sa espiritu. Simpleng ritual para sa linaw at proteksyon. Sindihan ang isang puting kandila sa tapat ng bintana o salamin. Ilagay sa tabi nito ang isang baso ng malinis na tubig. Ibulong ang pangalan mo kasunod ng mga salitang, "Gabayan mo ako. Protektahan mo ako. Ipakita mo ang totoo." Umupo ng tahimik sa loob ng 5 minuto. Hayaan mong dumaan at umalis ang anumang iniisip. Patayin ang kandila, inumin ang tubig ng dahan-dahan, at matulog ng may tiwala sa puso mo. Libra, ang paparating sa iyo ay maaaring ikagulat mo. Maaaring siya'y bumalik. Maaaring ikaw ang umangat. O maaaring pareho. Pero ngayon, handa ka na. Nakaayon ka na. At higit kailanman, may lakas ka na. Naririnig ka ng uniberso. Kasama mo ang iyong mga ninuno. At ang tadhana mo unti-unti nang lumilitaw at napakaganda. Ito ang maging panalangin mo sa pagsasara. Hindi ko na hinahabol. Hindi ko na hinihintay. Tinatanggap ko ang para sa akin at pinapalaya ang hindi. Ako'y buo, ako'y minamahal at ako'y malaya.